Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ang araw ay sumisikat, ikaw, bilang isang Aquarius, ay mararamdaman ang pangangailangan na mag-navigate sa masalimuot na balanse ng pagiging bukas at mahina. Bilang isang Aquarius, madalas kang may proteksyon at pananggalang sa iyong sarili upang hindi magpahintulot ng labis na kahinaan. Ngunit ngayon, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na masusing pagnilayan at pag-eksperimento ang mga damdamin na nakatago sa ilalim ng iyong matibay na panlabas na pader. Maglaan ng oras upang huminga ng malalim at aminin sa iyong sarili kung paano maaaring makaapekto ang enerhiya ng araw na ito sa iyong mga pag-isip at aksyon, lalo na kung magtataglay ng mga damdamin tulad ng galit o hindi pagkakasundo. Ang mga damdamin ay maaaring magbigay sa iyo ng pagkakataon upang magsimula ng mga pagbabago o magtakda ng mga bagong limitasyon sa iyong personal na buhay. Subukang tingnan ito bilang isang pagkakataon upang mapagtibay ang iyong kakayahan na maging tapat sa iyong sarili, upang tunay mong makita ang mga bagay na maaaring magdulot ng pagbabago sa iyong pananaw at sa iyong mga relasyon sa iba. Ang araw na ito ay naglalaman ng mga pagkakataon para sa mga malalim na introspeksyon at pagninilay. Sa halip na itago ang iyong emosyon, ito ay isang tamang panahon upang yakapin ang iyong kahinaan at maging bukas sa mga bagong karanasan at pananaw. Ang mga kabiguan at pagkatalo ay madalas na nagiging pinagmumulan ng pinakapayak na mga aral, kaya't kapag ikaw ay may mga nararamdamang hindi ka nais-nais, tignan ito bilang pagkakataon na matutunan kung paano makipag-ugnayan sa iyong emosyonal na kalagayan ng mas malalim. Ang pagiging matapang ay hindi palaging nakapaloob sa hindi pagpapakita ng kahinaan, kundi sa kakayahang tanggapin ito, harapin ito, at magpatuloy ng may mas mataas na antas ng kamalayan. Habang ang araw ay dumadaan, maglaan ng mga sandali ng katahimikan upang magmuni-muni at magtamo ng bagong pananaw na magbibigay daan sa mas magaan at mas matatag na pagtingin sa buhay. Sa ilalim ng malumanay na impluwensya ng kosmos, ang araw na ito ay nagsisilbing pagkakataon upang yakapin ang espiritu ng pagiging mapagbigay. Isa itong panahon na maaari mong ibahagi ang iyong malasakit sa iba, maging sa iyong mga kaibigan, pamilya, o kahit sa mga estranghero na dumaan sa iyong landas. Ang mga hindi inaasahang pagkakataon ng kabutihang loob ay magdudulot sa iyo ng kaligayahan at mas malalim na koneksyon sa iyong kapwa. Hindi lamang ikaw ang makinabang, kundi pati na rin ang mga tao sa paligid mo na mararamdaman ang kabutihang loob na ibinubukas mo sa kanila.
Ang simpleng pagtulong sa mga pangangailangan ng iba, maging ito man ay maliit o malaki, ay nagiging tulay para sa pagpapalago ng mga relasyon. Habang ibinubukas mo ang iyong puso sa pagtulong, madarama mong ang enerhiya ng pag-aalaga ay bumabalik sa iyo sa mas malalaking paraan. Ang pagiging mapagbigay sa lahat ng aspeto ng iyong buhay ay hindi lamang magbibigay tuwa sa iba kundi magdadala rin sa iyong sarili ng mas malaking kagalakan at pagkamaligayang loob. Pahalagahan ang bawat pagkakataon na maaari mong magbigay at magbahagi sa iyong kapwa, sapagkat ito ay isang daan patungo sa isang mas masaya at matagumpay na buhay. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan, nararamdaman ang tema ng balanse sa iyong mga relasyon. Ang iyong likas na ganda at charisma ay mas maliwanag ngayon na nagpapadali sa iyong pagpapahayag ng iyong nararamdaman at mga saloobin. Ang pagkakaroon ng mahusay na komunikasyon at ng kakayahang magpatawad at magpaliwanag ay magiging mga mahalagang susi sa araw na ito. Sa bawat pagkilos ng pagpapahayag, sa bawat pag-usap sa mga mahal mo sa buhay, magiging mas madali ang pagbuo ng mas matibay na koneksyon. Huwag matakot ipakita ang iyong tunay na nararamdaman, dahil sa pamamagitan nito, ang iyong mga relasyon ay magkakaroon ng mas malalim na kahulugan at mas malalim na ugnayan. Ang iyong likas na kahusayan sa komunikasyon ay magiging malaking tulong sa pagpapatatag ng iyong mga ugnayan, kaya't gamitin ang araw na ito upang magtulungan, makinig, at magsikap na lumikha ng mga harmonya sa mga aspeto ng iyong buhay. Ang mga relasyon ay may potensyal na umunlad at lumalim sa araw na ito. Maglaan ng oras upang bigyan ng pansin ang mga taong malapit sa iyong puso. Magbigay ng halaga sa mga simpleng bagay, tulad ng isang pagtangkilik sa mga maliliit na hakbang patungo sa pagbuo ng mas malalalim na ugnayan. Sa mga simpleng pag-uusap at pagbabalik loob sa mga alaala, magkakaroon ka ng mga pagkakataon upang magsimulang muli at magpatuloy sa mas magaan na relasyon. Ang bawat hakbang patungo sa mas mabuting komunikasyon ay magdudulot ng mas maraming oportunidad para sa pagmamahal, pagkakaibigan, at respeto sa iyong buhay. Habang ikaw ay umuunlad at lumalawak sa bawat aspeto ng iyong buhay, ang mga saloobin mo ay nagsisilbing gabay sa iyong paglalakbay. Ang mga pagpapalawak ng iyong pananaw ay magsisilbing puntos ng pagninilay na magtuturo sa iyo ng mga mahalagang aral. Huwag mong kalimutan na sa lahat ng iyong nararanasan, ang iyong mga emosyon ay may mga mensaheng ipinaabot sa iyo. Magtiwala na ang iyong kalakasan sa pag-unawa at komunikasyon ay magbibigay daan sa mga mas magagandang kaganapan sa iyong buhay. Ang maswerteng kulay mo sa araw na ito ay ang kulay asul. Ang asul ay kumakatawan sa katahimikan, pagkakaisa, at kalinawan. Ang pagkakaroon ng asul sa iyong paligid ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na koneksyon sa iyong inner peace, at magpapalakas sa iyong kakayahang mag-isip ng maayos at malinaw.
Isusuong mo ang bawat hakbang na may lakas at tiwala, kaya't magbigay daan sa asul upang magdala ng lakas at positibong pagbabago. Ipinapakita ng asul na ang pagkakaroon ng kapayapaan sa loob ay magsusustento sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang mga maswerteng numero mo sa araw na ito ay lima, tatlo, at walong. Ang limang numero ay nagsasaad ng malalaking pagbabago at ng mga bagong simula. Ang tatlo naman ay simbolo ng kagalakan, pagtutulungan, at tagumpay sa mga grupong pinapahalagahan mo. Ang walong numero ay nagpapahiwatig ng balanse at ng pagkakamit ng material na mga layunin. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga layunin sa buhay. Ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy at magtagumpay sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang maswerteng gawain mo para sa araw na ito ay ang gumawa ng mga simpleng hakbang ng kabutihang loob. Maglaan ng oras upang tumulong sa iyong pamilya o mga kaibigan, o kaya'y magbigay ng pagmamahal sa mga taong nangangailangan sa iyong komunidad. Sa pamamagitan ng maliliit na bagay na may malasakit, makakamtan mo ang mas magaan na kaligayahan at magbubukas ng mga oportunidad para sa higit pang pagmamahal at pag-unawa. Magbibigay ito sa iyo ng pakiramdam ng kagalakan at kontento, at magdadala ng positibong epekto sa iyong buhay. Ang paggawa ng kabutihang loob ay magpapalago sa mga ugnayan at magdadala ng mas magagandang kaganapan sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga natutunan mo sa araw na ito. Ano ang mga aral na nakuha mo mula sa mga interaksyon at karanasan mo? Ano ang mga bagay na maaari mong baguhin upang maging mas bukas sa mga oportunidad at pagmamahal? Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, magtiwala na ang universo ay may mga plano para sa iyo na magdadala ng higit pang kagalakan at kasiyahan. Magtiwala sa iyong kakayahan na magbigay at magbahagi, sapagkat ito ang magdadala sa iyo ng mas magaan na buhay at mas magagandang relasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.